Matatandaan, dumulog sa ating programa ang isang ina na nawalay sa kanyang anak na di umano'y tinangay ng kanyang dating kinakasama. Dahil sa pagtutulungan ng D S W D at pulisya, sa wakas ay nayakap na muli ni Ma'am Jenny ang kanyang anak matapos ang matagal na pangungulila at pag-aasam na makapiling muli ito. Kaugnay dito, nasa kabilang linya po ang ating uh, Chief of Police ng uh, Pambujan Municipal Police Station, si Captain Francis Iman. Magandang tanghali sa iyo, uh, Captain Iman ng Northern Samar Police Provincial Office.
Hello?
Magandang, uh, yes, ma'am, isang magandang hapon po sa ating lahat at uh, lahat ng pakinig ng uh, Sumbong N'yo Aksyon Agad.
Yes, uh, Captain uh, Aman?
Iman, Iman.
Iman.
Oh.
Uh, anong update dito sa inyong um, uh, magandang, uh, tawag dito? Magandang uh, accomplishment.
Ito ma'am, mukhang magandang magandang update na naman ito, ma'am.
I think it's, yes, puro, parang good vibes <laughs> tayo ngayong Monday, ah.
Opo. Tayo, tama, ma'am.
Puro mga magagandang update. Bigyan mo nga kami ng konting ano nito, background ng inyong magandang accomplishment.
Oo. Sige, Captain Iman. Meron lang konting delay, ano? Pero sige, Captain Iman, pakibigyan mo daw po kami ng uh, background uh, kung paano nyo natulungan itong uh, inilapit na complaint sa atin.
Ah, po sir, uh, nung uh, dumulog po yung uh, Aksyon Agad dito sa amin sir, noong November last, last year, uh, November twenty twenty-four, uh, agad namin sir, pinuntahan namin yung kuan, yung uh, yung tatay, oh, si Sir uh, Montijo. Pumunta kami doon at kinausap namin na uh, kung pwede yung bata ay isauli niya. Pero pumunta rin kami sa M S W D O. Ang sabi ng M S W D O, mag, magko-communicate sila doon sa City, sa General Trias Cavite, doon sa C S W D. Tapos sir, uh, nung, uh, nung February twenty-six na sir, ngayong uh, twenty twenty-five, bali lumapit kami sa, ano, sa local chief executive dito sa Pambujan. Naghingi kami ng uh, financial assistance para madala itong ano, si Sir Montijo sa anak niya. Nung uh, February twenty-seven, sir, uh, di na, nag, nag-coordinate na yung uh, M S W D O dito sa Pambujan, saka yung uh, together, yung ano ko dito, W C P D, saka yung tatay, saka ano yung anak. Pumunta na doon sa city, sa General City Police Station, at agad naman yung umaksyon naman yung City Police Station ng General Trias Cavite. Nagpunta sila doon sa City, sa D S W D ng General Trias Cavite. Tapos, uh, nagkanda kaagad yung kuwan ng press conference doon kung saan uh, nagkaroon sila doon ng ano ng ng parang usap doon, parang yung sa yung naging uh, sentro ng usapan nila doon, sir, is yung ano, yung uh, yung ano ng bata, yung welfare ng bata, sir, yung uh, pinag-usapan nila doon, sir.
Welfare, oo.
So, anong happy ending, uh, Captain? Anong happy ending dito? Nasaan na ngayon ang bata na hinahanap ng kanyang nanay?
Ah, uh, sir, uh, yung bata, sir, noong uh, February twenty-seven, formally turned over na doon sa bio- bio- biological mother.
Ayun, naman pala.
Oh, mabuti na lang.
Ayan, nakikita natin, sir, ma'am, ano, yung ah, video, ano, at mukhang masayang-masaya yung nanay.
Eh. Hmm.
Ayun yung bata, no? At ah, sa wakas, nakapiling na siya ngayon ng kanyang ah, ina.
Ilang taon? Ayan. Ilang taon lang yung bata, Captain Iman?
Two, uh, two years old po, ma'am.
Ah, two years
Yun. May, meron ka
Yung bata.
old.
bang impormasyon, Captain, kung ano ang naging uh, napag-usapan ng dalawang partido, yung tatay at nanay, patungkol sa custody ng kanilang anak?
Opo, sir, uh, yung naging sentro po ng usapan nila doon, sir, is yung uh, yung in-advise nila doon sa dos and don't ng ano, kailangan yung welfare talaga yung bata, kailangan maano yung basic need ng bata, makapag-aral, ganun.
Mm-hmm.
Tapos uh, doon naman sa tatay, bali magkakaroon siya ng ano ng uh, parang financial assistant, pero walang ano, walang ano sir, walang specific na amount kung magkano yung kuan, yung pinag-usapan nila doon.
Tama. At siyempre, may right ano, may right may right to visit.
Kung siguro kung ano lang.
Ang pinakaano doon is may right
To visit na lang.
Visitation right.
to visit ang tatay, no? Kasi hindi naman pwedeng ipagkaila ng nanay ang visitation right ng tatay kasi uh, tatay siya, kahit illegitimate siya, no, ay may karapatan pa rin ang isang illegitimate father na suportahan ang kanyang anak.
Yung visitation right. Paano yun, attorney, kung hindi sinusuportahan, di, dapat hindi rin ipakita yung anak. Hindi nagbibigay ng support eh.
Huwag naman. Oo.
Paano yun kung walang financial support?
Well, walang reason para humingi ng ng ano ng, ng visitation,
<laughs>
Right to visit.
Oo, ayun nga, di ba?
di ba?
<laughs> Kung
Oo, moral
Yung mga ganong,
may right to visit
support.
yung mga ganong condition ba, pwede ba yun, attorney, na isulat?
siya.
Well, hindi ma'am, hindi ano kasi ang ang, ang ano diyan is ang pagbisita kasi mayroong effect 'yon, no?
Ay, hindi.
Hmm.
Positive effect sa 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 bata. Kaya hindi dapat ipagkait pa rin ang right to visit ng tatay.
Mm.
Kasi kung wala namang kakayahan, halimbawa wala talagang trabaho, di ba?
Ah. So, ganon na lang. <laughs> So, ganon na lang, walang kakayanan, ganon.
Anyway, happy ending ito, no? At uh, nagpapasalamat tayo, ma'am, ano?
<laughs>
At uh, ito ay uh, naging happy ending dahil siyempre sa pagtutulungan ng uh, ating uh, D S W D, no? Yung doon sa Northern Samar at saka sa Cavite. So, mga L G
L G Us, no sir? Oo.
Mm.
Us talaga. So, kapag ka tulong-tulong talaga ay nagiging maganda ang resulta.
Ito, ito, ito. Uh, parang maganda ang uh, ano talaga natin ngayon kasi makakausap din natin si Mama Jenny Rondina ng General Trias Cavite.
Oo. Siya yung nanay.
Siya po yung nanay ng uh, na-rescue ng ano ng C S W D.
Oo. Ay, oo.
Hello, uh, magandang tanghali po, Ma'am Jenny Rondina.
Ma'am Jenny, magandang hapon po.
Magtanghali po.
Ay, ma'am.
Yes, ma'am. Um, tanungin lang namin, ma'am, ano po ang inyong nararamdaman ngayon? Ano po ang inyong update at nasa inyo na po ang inyong anak?
Siyempre po, masaya po. Sobra po.
Medyo naggagarbo lang, ano?
Oh, nasaan siya ngayon? Nasa Gen three.
Ma'am, Ma'am Jenny, nasaan po sila ngayon?
Oo.
Nasa dyan po kami. M P S po.
Nasa General Trias.
General Trias. Okay, dyan sa Cavite.
Ayan.
Oh, yun.
Sa Cavite.
Okay, ma'am. Ano pong masasabi po ninyo, ma'am? Mayroon po ba kayong mensahe, ma'am?
Um, Siyempre po, nagpapasalamat ako sa lahat ng dasal at tulong na ibalik ang ko. Kay Police Captain Renzo Spiman, Police Station Pambujan Northern Samar, kay S S G Nelby Ampo, W C P B Investigator ng Pambujan Northern Samar, at sa M S W Bowan, kay Sir Ben, M S W ng General Trias, kay Corporal Malala po, investigador ng General Trias, at sa mga staff ng Sumbong N'yo, Aksyon Agad.
Mm-hmm.
Dahil sa inyo po, mabilis at maayos po yung pagbalik ni Baby sa akin.
Oh.
Thank you po.
Ay, napak mabilis na aksyon.
Ayun.
Oo.
Ha?
Kita mo naman, ha, ang dami niya pinasalamatan dahil
Is ng mga
Oo.
napakarami nagtulong-tulong talaga para ma-rescue yung kanyang anak. Kaya, ingatan niyo na po yung bata, ma'am, ano?
Aksyon agad! Yeah.
Hmm.
Opo.
Iyan. Okay.
Salamat din daw sa L G U ng Pambujan sa pag-provide ng financial assistance, of course, sa ating
Opo.
Wow, ah.
kapulisan during the conduct of uh, rescue operation nila.
Ayun.
At para makapiling na muli ni Ma'am Jenny ang kanyang pong anak.
Talagang tinutukan, ma'am, ng ating P N P itong uh, sumbong na ito.
Yan. <laughs> Alam kasi, susumbong talaga.
Talagang hindi yata natulog.
<laughs>
<laughs> May...
Ayaw, ayaw nilang sila ang masumbong, ma'am, eh, no?
Ayan.
Ayan.
Thank you rin, ha?
Ayan, thank you.
Napaka-snappy talaga ng taga-Pambujan Municipal Police
Snappy talaga.
Buhan Municipal Police Station.
Station, ha? Galing.
Ayan, maraming salamat po, Ma'am Jenny, sa inyong pagtitiwala sa ating programa and of course, sa ating resource person, si Police Captain Rensis Iman, ang Chief of Police ng Pambujan Municipal Police Station ng Northern Samar P P O.
Buhay ka, Captain Iman.
Mabuhay kayo dyan.